Eh, okay. uh, na? umaga. Ito ipapakita ko sa, sa inyo na ito naman ay eh, iilan-ilan lang naman itong tutok ng baril na ganito kalapit. Ito baka sakali lang to mayroong counter na ganito para na hindi mga professional tumutok ng baril, talagang dikitan. Minsan tatakutin ka, dikitan. Ito, pag professional yan, i-atras yan eh. Pero itong guide nga technique ibibigay ko, Madalas naman ito ang mo sa mga iba-ibang martial arts, may nagdidimo na ganito. Ay, ito, pag hindi ma-proper itong paghawak nito sa pag-agaw nito ng hawakan ng, ng, ng pagtutok sa iyo, hindi ito hindi to mo tatanggal basta-basta. may papakita ko sa inyo yun, hindi ko rin masabi na tama o ano ito para sa atin, mali itong paghawak ng ganito. Pwede ito basta may distractions yan. Ito ang mga tinawang. Takasan mo lang. Agaw. Oh. Mas malakas siya. Yari ako dito. Papakita ko sa inyo yung tama. Ang pinaka-safety, kung halimbawa na gusto mo talagang ganitong diskarte, paling mo to. Pag hawak mo dito, nasa na yung ang baril nandito na. Hindi na sa iyo kahit paputok yan. Alit. Pakita ko sa inyo ulit. Pali. Ang kamay mo dito na. Papakita ko sa inyo yung tamang pag alaw. Kahit lakasan yun yan. <laughs> Alit. Pakita ko sa inyo ha. Yung sa hindi naniniwala na ang na number one binandistract hindi ito nakapokus sa akin kaya pipikit lang ko ng gagano na namatay ito wala kung sa hawa kayo yung balik di ba daw? okay, pagkita ko sa inyo may solusyon yun itong pag-aagaw nito kahit bubunuin niya matanggal pa rin ito kung madiskarte hawa ko rin ito lakasan ah, mo dito ako bibira para makuha mo yun taong ba eh. pa kung gusto mo siya paikot lang, Paghawak dito, dito ko hawak, sabay, kalungin ko dito. Yeah. Alis din na. O, ulit. Pakita. Huwag mo lang ipasok ah, pa, pindikado. Yeah. Lalo pag isang gamay, pampakilan na. Ano ba dito naman kumuha? Kahit halimbawa na ako po'y naka, nakagalitong diskante, nakatalikod. Yan. Kahit hindi ko ito itataas. Pagpaling ko palang dito, ang baril na doon ko po. po, po, po. <laughs> distract. Nilagyan ko siya distract baril sigurado. Yan. Paling. Pak Pitik. Agaw. Huwag mong barilin. Eh. Hindi ka. Masabot kayo mga agaw ng itong uh. Nakabi na lang yung fictive yung Ito yung mag-viral sa atin <laughs> Ito yung 3 million ng Diyos ito Tatag na so, lang Bakit? I-try mo nga yung sagutin ako no? Huwag <laughs> kang gagalaw Ya, <laughs> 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 bihira ito. Itong tutok dito bihira lang. Sa lang yan, pagtayo ko pa lang kasi may nakatalikod kung gusto po Lalo na pag sa Hindi pa kayo mababa mga ito. Lalo na ito. Awa. Eh, siyempre, oh, nanginginig na. pag naglalakad kayo, pinagay, pigay mo yung pera mo. Kasi, ano na yan. Kasi ito, paputok. Yung bala, tutok sa'yo supline lang pala eh paraan pa rin yan sa mga paraan pwede indikitan mo lang yan, yan. ita mo lang ipasok mo yan, ipasok sikte <laughs> kasi, kasi maggalaw siya yun yung uh, magpaling mo rito pangitaras sa paling hindi lahat ng uras doon mo bumiikot i-arrest din daw dito iikot mo dito Saan ang baril mo? <laughs> Yan yung posisyon. Kaya ito, nakadi, nakadiin ito. Kasi ito pwedeng, ang baril, pwede mo rin itong ipangkalang. Hindi mo na kailangan ip, ipaputok mo sa kanya. Eh, dito pa lang sa pag-arresting, wala ka ng laban dyan. Ang imalaga, maagaw mo yung baril. Kaya lang, mapag-aralan mapag, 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 yung mga ganun. Pag-aaral. Sino